Nakatakda nang imbestigahan ng Senate Committee on Public Services ang naganap na aberya sa NAIA sa unang araw ng bagong taon dahilan para makansela lahat ng inbound at outbound flights. Ayon dito kay Senadora Grace Poe, chairman ng naturang komite, aatasan nila ang airport officials na magsumite ng full report ukol sa sanhi nga ng sinasabing power outage at technical glitch sa air management system ng NAIA. Subalit bibigyan muna nila ng sapat na panahon ang mga opisyal ng paliparan para maibalik sa normal ang flight operation ng NAIA. Iginiit nitong si Senadora Grace Poe na kailangan na magkaroon ng transparency at accountability mula sa C A A P o Civil Aviation Authority of the Philippines. Aniya, magsasagawa ang mataas na kapulungan ng Kongreso ng investigasyon bilang bahagi nga ng oversight function ng Senado. Ito ay para madetermina sino ang dapat managot at anong dapat gawin para huwag na maulit mangyari na ganap na aberya sa NAIA sa hinaharap. Ayon dito kay Senadora Poe, alinsunod sa pahayag ng Meralco, sapat ang kanilang power supply sa NAIA, kaya ang kapabayaan ay mukhang nakadirekta sa C A A P at sa kanilang navigation equipment. Isa anyang national security concern na nangyari sa NAIA at pinaalala nito na libo-libong buhay ang nakasalalay sa kakayanan ng C A A P na dapat mahusay na mapangasiwaan ang operasyon ng paliparan. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.